Takot Ako Recaps here. Noong fourteen hundreds, isang binatang si Masetto na tumakas mula sa kanyang among hari ay sumilong sa isang kumbentong puno ng emosyonal at marurupok na madre. Siya ay pinakilala bilang isang lalaking pipi at bingi. Dito ay dapat siyang lumaban upang hawakan ang kanyang saplot habang sinusubukan ng mga madre na labanan ang tukso.
Saglit lang itong intro ko mga boss, maraming salamat po. Please like at subscribe.
Nagsimula ang istorya sa sinaunang bayan ng Italia na kung saan ang may isang kumbento na hindi pangkaraniwan. Si Sister Fernanda na naglalakad kasama ang isang kabayo sa bukid pabalik sa kumbento, nakita siya ni Sister Ginevra na nagtatanong ng napakaraming tanong tungkol sa kung saan siya nanggaling. Kilala siya ng sumbongera ng mga pagkakamali ng ibang madre sa pinuno nila na si Sister Maria. Habang nag-uusap sila ng masinsinan, napansin sila ng hardinero ng kumbento at sinubukan silang batiin nito ngunit ay inaway lamang siya at itinaboy. Regular na uma-attend ang mga ito sa misa at mga kumpisal ni Padre Tomaso. Si Sister Ginevra ay palaging nakasanayan ng makialam sa buhay ng may buhay at isang professional marites. Si Sister Fernanda naman ay sadista at palaging pumapalag sa bawat pagkakataon, habang si Sister Alessandra ay abala sa pagbuberde ng tela habang sinusubukan niyang hanapin ang sarili sa kumbento. Sina Sister Ginevra at Fernanda ay may kakaibang pagkakaibigan at parehong may inggit kay Sister Alessandra, dahil ang ama ni Alessandra ay regular na nagbibigay ng maraming pera at suporta sa kumbento. Isang umaga, binisita niya ang kanyang anak na determinadong humanap ng manliligaw para pakasalan ito. Gayunpaman sa pagkakataong ito ay may dala siyang nakakadismaya na balita na nahihirapan itong magbayad at nalulugi na ang kanyang negosyo. Dahil dito, kinukumbinsi niya si Alessandra na ang pagpapakasal ay hindi pa tamang oras, sa halip ay dapat na manatili muna sa kanyang pagbuberde ng tela. Si Sister Alessandra ay malubhang nalungkot habang kinakausap niya ang dalawang kapwa madre sa hardin. Ilang saglit binati sila ng hardinero, nginitian sila nito ngunit magkasunod na insulto ang binunganga nila Fernanda at Ginevra. Dahilan dito pinagbuntunan ni Sister Alessandra ang kawawang hardinero sa bad news na dala ng kanyang ama kaya inatake nila ang kawawang lalaki. Samantala si Sister Maria at si Father Damaso ay nag-iimpake ng mga paninda para ibenta sa palengke. Paalis na sana sa biyahe ngunit sinalubong si Father Damaso ng nakakadismayang balita nang nagsumbong si Lurco sa kanya. Nagalit ng husto ang hardinero at sumuko sa trabaho. Sinubukan ni Father Tomaso na kausapin si Lurco at maghintay hanggang sa siya ay makabalik mula sa palengke, ngunit hindi na ito nagdalawang isip at umalis. Sa kabilang panig sa isang palasyo, sina Bruno at Francesca ay makikitang nag-aalmusal ng pandesal na may malunggay. Sinabi ni Bruno kay Francesca na ang kanilang marangyang pamumuhay ay matatapos na dahil sila ay nalugi sa negosyong pamimirata. Si Francesca ay walang pakialam at humihingi na lamang ng alak mula sa binata at gwapong alipin na si Masetto at nilalandi niya ito sa pamamagitan ng mga tingin.